Gawa tayo ng pamain guys, labay. Ito. Ito, yan. Tawag namin sa amin dito ay nito. Nito. Matambakan naman natin target ngayon.
Yung ating lumang undak guys, i-recycle, ay gamitin natin ulit. Tanggalin lang natin yung kristalit na naiwan dyan.
Hanggat kita pa yung kintab, tuloy-tuloy pa rin.
Ito na yung mga gagamitin natin ulit ng mga taga. Ayan.
Wala pa talaga guys, huli-huli. Isang buwan na, wala na tayong content.
Isang buwan na. Wala tayong huli kaya Fisher Kim, nag-uul na kaya may content daw siya. Oh.
Kahinto, yan ay tayo ay tuloy-tuloy ang takbo. Mahina lang, ikot-ikot na tayo sa payaw. Ang mga nito ay may butas na nylon lang ang pwede. Ayan. Ayan guys, tuloy-tuloy tayo sa ating paggawa. Oh no!
Kamay ng mananagat na mason. Pakita.
Ito, gaspang.
Ito pa guys, oh, yung ano ng kamay niya nung nakuha siya ng ano.
Oh.
Bok, ayan pa.
Tapos ito.